Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Kumusta po kayo dyan? Ayan. Happy Sunday. Blessed Sunday. Ayan. Kumusta po kayo? Ayan. Dito po sa Facebook, kapag pumasok ka, matatag ka. Matatag at buo ang loob mo. Kasi pagka pumasok ka ng content creator at may mag-bash sa'yo, susuko ka na. Huwag kang sumuko. Ipagpatuloy mo lang. Kasi dito sa Facebook, marami talagang ng mga basher. Ayan. Kailangan ipagpatuloy mo lang gawa ng kung ano man ang ginagawa mo, gumawa ka ng magandang content, mag-upload, yun lang naman ang kailangan natin, at saka mag-engage. Ayan, kumbaga sa mga pananim gulay, magtanim ka. Kasi dito hindi naman kaagad ka makakikita. Ayan. Kapag nagtanim ka ng gulay, kailangan alagaan mo. Lilinisan mo, dadamuhan mo, pero kung nasa bukid naman, di naman kailangan diligan kasi sa bukid, sa bundok, malamig ang panahon at maano ang lupa. Pagka sa iba naman dinidiligan, kailangan diligan mo, aalagaan mo para pagka namunga, mayroon kang aanihin, di ba? Ganon din dito. Kaya kailangan may tiyaga ka at matatag ka. Ganon ang gagawin mo. Hindi pwedeng kunting ano, pagka nang hinahina, himahina ang loob mo, titigil ka na. Paano ka kikita niyan kung pinanghinaan ka na kaagad ng loob? Kailangan malakas ang loob mo dito at matatag ang loob mo. At isa pa, kailangan din naman nasa itaas. Kailangan din natin magdasal at magpasalamat kung anong ibinigay sa atin araw-araw. Hindi ho ba? Di ba ganun din? Ganun din naman si Amiga. Ayan. Nagtsatsaga siya. Parang sa pumapasok lang, sabihin mo, nakakapagod, napapagod na ako. Pero hindi mo kailangan sumuko. Kasi paano ka kikita kung susuko ka agad kung napapagod ka na sa trabaho? Kailangan magtiyaga ka rin, di ba? Pagtiyagaan mo yung hanap buhay mo para kumita ka rin. Ayan, katulad lang dito. Ayan, kailangan mo rin may tiyaga ka at masipag ka sa pag-upload at mag-i-engage. Ganun lang naman talaga ang ginagawa kahit saan magpunta. Nakakapagod na talaga ang araw-araw ng ginagawa natin. Pero yun ay kailangan natin gawin para hindi naman tayo, ano, para hindi tayo, ano ba yun? Para hindi tayo para kumita tayo. Ayan, kailangan natin gawin yun. Kahit man tayo napapagod para sa ating pamilya. Yun ang nagpapatatag sa atin, yung ating mga pamilya, mga anak. Kaya tayo naghahanap buhay, kaya tayo may ginagawa kung ano man, nagtatanim ng gulay para pagka namunga, mayroon tayong aanihin, mayroong maibenta. Di ba? Ganun po talaga ang ating ginagawa araw-araw. Ayan ang ating gawain. Ayan po, marami pong salamat sa aking share o sa pagtips ko sa inyo. Ayan, kailangan lang po talaga natin, ayan, magtiyaga. Ayan po. Marami pong salamat sa panonood. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, God bless.